May apat na
Merong
Apat
anak na
apat
na anak
babae.
na anak na babae.
babae.
Pero ang tanong po namin, paano? Paano nyo po naponi ang buhok nyo nang nasa kamay ang pamoni ninyo?
Iba yan.
Oo nga, no? Ang galing. Nandito yung pantali niya, oh. Apat to anak niyang babae.
Opo.
Gawin niyo.
Ay, opo.
Ah, wala kayo anak na lalaki.
Wala.
Apat na Maria pala to.
Apat na Maria.
Ilan naman po ang naging mistress ng iyong asawa?
Ano, bali tatlo yon. Meron siya pura pare-parehas na anakan. Yung una niyang naging
Mm.
isang babae. Yun ang naging kaibigan ko talaga, na talaga naging mag-close kami. Tapos nung nang babae siya uli, may naanakan na naman siya. Pangalawa, naanakan niya na naman ng puro babae rin. Yun din ang nagsabi sa akin, yung una niya naging karelasyon. Tapos eto naman, yung bago, yung huli, yun na yung talagang pinirmihan niya, medyo may edad sa akin ng konti.
Mm-hmm.
Ano ba anak niya doon?
Wala, hindi sila nagkaanak.
Ma'am Gina, yung pong naging, sabi niyo naging ka-close ninyo yung una, paano pong nangyayari yon? Halimbawa po, naging ka-close ninyo, Nagwawakas ba yung relationship nila?
Oo nga.
Or
Pag nahuhuli ko na kasi, pag limbawa, nahuhuli ko kasi may nagsasabi dahil tricycle driver, sasabi, Gina, may bago na naman naka-backride sa...
<laughs> Mga libreng pasahero.
Pag may backride pala yung si Mister, yun na
Okay.
Oo.
yun.
Yun na.
Eh, syempre, Ma'am Alan, wala namang pasahero sa loob eh, pero back ride
Pero sa likod sumakay.
Yun, tama.
sumakay.
Hindi naman riding in tandem yun, ha?
Tsaka kumakaakap.
Oo nga.
Yes, bossy.
Tapos,
Nahuli mo nga na may nakaangkas.
Oo, nakaangkas. Tapos sabi ko, oh sige, titignan ko. Eh ako kasi hindi ako naniniwala sa mga ano, sa mga,
Sabi-sabi,
hindi
oo,
Marites.
naniniwala.
sabi-sabi. Nihuli ko. Pagdating ng gabi, tulog na yung mga bata, iniiwanan ko. Maghahunting ako. Nga na-tiyempongan ko.
Mission.
Ah, yan na.
Anong ginagawa mo? Sabi ko, bumaba ka dyan. Sabi ko sa
Ah.
Sa babae yan.
kanya, oo, bumaba ka dyan. Hindi siya bababa. Kakausapin ko muna siya.
Mm-hmm.
Kakausapin ko muna siya, sasabihin ko sa kanya, alam mo ba may asawa at anak yan? Na ganyan.
Mm.
Sinasaywar ko muna. Pero pagka,
Ay,
Saywar?
oo.
Wow!
Pagka hindi siya tumigil, binoboljak ko na. <laughs>
May nasaktan ka na ba na babae?
Oo, meron. Meron na.
Paano? Ikaw na una talaga.
Hindi, ginaganyan ko. Bumaba ka dyan.
Ay, hinihila mo.
Ginaganyan. Oo, inihila ko siya. Tapos, Jing, sabi nga, kilala nila ako eh. Oh, Jing, ano ka ba?
Mm.
Hindi ka ba titigil? Sabi kong gano'n sa kanya. Hindi ka ba naawa sa mga anak ko? Kinakausap ko naman.
Mm.
Oo, iiwasan ko. Tapos makikita ko na naman.
O, tapos?
Ano, di mo ba titigilan yung babae? Sabi kong ganun sa kanya. Di. Ang sagot sa akin, kahit na paalisin mo yan, mambababae pa rin ako.
Ay.
Ah.
Kasi naghahanap siya ng babae na maaanakan niya ng lalaki.
Magkakaroon ng anak na lalaki sana.
Okay. So, puro babae ang anak ni...
Puro babae ang naging anak niya po.
Yun po ang... Pero ngayon po ay kayo'y hiwalay na or...
Eh, walay na 17 years.
17 years.
Ay, ang tagal na.
Paano...
Yung anak namin na bunso, 1.5 years old lang yun.
Nung
Naghiwalay kayo.
Oo, naghiwalay kami.
maghiwalay kayo,
Ngayon.
Oo.
ikaw talaga nagpalaki.
Oo, ako na.
Ano trabaho mo?
Hindi siya nagsustento. Kasi sabi niya sa akin, last na ito, babae na to, natuklasan ko.
Ah.
Pag ito, sabi ko sa kanya, kasi asawa ng kumpare namin, may asawa yung babae.
Mm.
Sabi ko sa kanya, totoo ba na babae mo si ganito? Baliw ka, asawa ng kumpare natin, pinagdududahan mong.
Wow, sabi pa niya.
Ah.
Oh, ganon.
Oh. Ending.
Ganon.
Sila rin.
<laughs>
Ngayon, kapitbahay namin siya.
Ah.
Ha?
Oo, araw-araw nagkikita kami. Sa tuwing magtitinda ako ng ice candy, dala-dala ko yung styro.
Ay, tare.
Wow, parang
Ah, ganyan.
Ganyan niya dala yung style.
Dala-dala yung styro, ice candy, ganyan.
Gano'n.
Tapos, dadaan siya. Dati, mayabang pa yung babae.
Mm.
Pag dumadaan, nakagiti.
iniirap-irapan ka pa.
Oo, nakagiti. Pag naka-backride, nakaganon.
Ay, taas noo.
Oo, dead ma lang ako. Nung na-stroke siya, yon, bumaba ng ano niya.
Ay. So, ikaw na ngayon yung ganon, ice candy?
Kasi, oo, ako na ngayon na <laughs> oo, sabi,
Paano po pag ano, na naging pasahero kayo nung mister ninyo dati?
hindi na po siya nagta-tricycle.
Ay, hindi na.
Oo, hindi na. Ano na lang siya, nag-aalaga na lang ng manok.
Henyo.
Sabongero.
<laughs> Sabongero.
Sabongero na.
Sabongero siya.
Sabongan. Pero okay na po kayo ngayon.
Oh, okay na ako kasi at saka napatawad ko na rin sila. Nung one time kasi nagkaroon kami ng mga ayu-ayuda sa bawat barangay.
Mm.
Pagpunta namin, ay, ano ko kasi kaibigan ko yung mga ano sa may barangay.
Mm.
Ti Gina kasi gawa ng mga suki kong halos ng mga taga doon sa lugar namin.
Sa ice candy.
Oo, dahil sa ice candy. Ti Gina, samahan mo ako dito. Sabi niya ganyan. Ano, mag-alalay tayo sa mga kapitbahay natin.
Mm.
Di ako nag-aalalay na ganyan. Pila-pila, ayos. Nung sa term ng talaga ni ano, nung babae,
Oops.
Sino, sino, sino?
Muntik na naman sabihin pangalan.
Up, up, up.
Oh.
nung sa ano na nung babae, kukuha na siya ng ayuda. Doon ko lang nalaman na na-half stroke na siya. Napatawad ko na siya.
Basta ang okay na po at nagkapatawaran na
Oo, yun.
At
kayo.
Yes.
Yeah.
higit sa lahat, okay ka na din.
Oh, yun ang importante.
Opo, yun.
Ina-enjoy mo na yung
Ano tawag
Thank
pagka-single mo.
dito?
you.
Napatawad ko naman na.
Ingat po kayo at ang inyong apat na
Very good.
Thank you po.
babaeng anak.
Thank you, Gina.
Thank you, Ate Gina.
Oh, sa mga babaeng anak, di ba? Ingat po.
Oo.
Okay.